Guys, kain tayo. Ayan na ay tutong. Tutong yung kanin ko, guys, kasi hindi ko napansin. Mayroon pala akong nakasalang sinigang na manok. Ay, lami kaayo. Tapos naay chili at patis kalamansi. Kain, guys. Thank you, Lord, for the food. Yan. Yes. Kangkong. Oy, ba't andyan yung aking ano, buhok? Yan. Harong. Ano. Kain, guys. Masarap talaga ang sinigang na manok. Mula nung natikman ko to, guys, hinahanap-hanap ko na. Sinigang na manok. Lami kaayo siya, guys. Lalo na ganito ang gusto ko sa sinigang, guys, yung napakalapot. Ayan, ganyan. Fresh na sampalok ang nilagay ko dyan, guys. Tapos pinakuluan ko lang. Tapos, piniga ko. And then, yung katas niya yun ay nilagay ko dito. Tapos, kaya lumapot lalo kasi nilagyan ko pa ng gabi. So, mahilig ako sa gabi. Okra, guys. Lami kaayo. Tapos sili. May patis. Lami kaayo. Thank you, Lord, for the food. Sa mga content creator dyan na ang dami nalilito, guys, sa ano, ay, chika tayo, sa payout. Yung payout na nakalagay na product, guys, huwag kayo malito. May explanation ako dyan mamaya. Ginagawa ko na siya, guys. I-upload ko na lang. Para malinaw sa inyo kung ano ibig sabihin yan, yung product at bakit may dalawang ganto. Kasi kagaya ko, guys, ang dami ko kasing account, ang dami kong page at ang dami kong profile. So ngayon, once na iisa yan, tapos konektado, tapos lahat yan naka-turn on, ang professional mode. Lahat yan, guys, magkaka-earnings at kaya nagiging product. So, paliwanag ko sa inyo yan. Actually, kitang-kita nyo na yan eh, kung mahilig kayong magkalkal. Punta kayo sa payout nyo. Tingnan nyo doon yung payout settings. And then, makikita nyo kung ilan yung monetize nyo na. Makikita nyo doon, guys. Ang dali lang. So, iba kasi talaga pag ipapakita ko. So, mamaya, guys, abangan nyo na lang. Mag-upload ako. Para maintindihan nyo, guys.
Tsaka hindi naman kailangan magpaka-stress kayo, Diyos ko. Paano kayo makakapag-isip ng magandang content kung iniisip nyo agad yung payout method? Kung lagi nyo isipin yan, paano kayo makakaisip ng content? Di ba? Content lang ng content. Upload lang ng upload. Ganun yun. Kasi, yung iba, eh, Diyos ko, ang bagay na ganyan, hindi yan ini-stress. Sabi, hindi pa nga kumikita, ganito, ganito. Ah, Diyos ko, masyado ka lang mareklamo. Sa totoo lang, hindi kailangan pinoproblema. May solusyon lahat yan. At lahat yan, may paliwanag. Mamaya abangan nyo, guys. Para maintindihan nyo. Basta sa US, based on US, kung halimbawa taga-US ka, ang $5 mo, mawi-withdraw mo na talaga. Kasi ganun kaganda doon. Ang laki na nga ng kinikita, tapos $5 lang, pwede mo nang withdrawin. Halimbawa, ang star mo, $5 lang. Walang ibang ano, add-on. Walang content monetization, $5 lang sa star, mawi-withdraw mo. Pero kung $5 ka lang, tapos star ka na out of US ka, hindi mo talaga mawi-withdraw kasi out of US, kung PayPal ang gamit mo, $25. Pagka bank ang gamit mo, $100. So, ganun siya, guys. Pagka out of US ka. So, yun siya, guys. At hindi ibig sabihin doon na halimbawa, ito ha, ang daming hinalilito dito. Halimbawa, ang income mo sa star, $5 lang. Or sabihin na natin $10. Tapos, dagdagan mo, sipagan mo sa pagko-content para maging total yan pagdating sa every 21 of the month. Kasi ang sahuran natin dito kay Facebook, every 21 of the month, nakalagay na po, nakapaskil na po sa kanyang policy. Every 21 of the month ang sahuran natin kay Facebook. So, kung mag-total yan, halimbawa, konti lang ang kita mo sa star. Sikapin mo na madagdagan yan na mag-upload ka na mag-upload ng content kung wala masyadong nagbibigay ng star. Kahit pasinta-sintabo yan, magtutotal yan. O, di ba makakalikom ka ng $25? Malaking bagay yon. Ganun siya, girl. Hindi bawat tool na sa star $25, hindi. Pagka, halimbawa ang star mo kung magkano lang yan, mag total earnings siya. At ang kagandahan pa dito, Halimbawa, page ang gamit mo. Ay ako, may page at profile. Nagtutotal siya, guys. Hindi bawat account. Yun ang kagandahan kay Facebook. Hindi per account ang total earnings. Hindi. Halimbawa, ang profile ko ay $10 lang. Ang page ko, $15. So, $25 equivalent, di ba? Kasi, halimbawa, ang profile ko $10, ang page ko $15. Di $25 na yon. Every 21 of the month, makukuha ko yun kasi magto-total earnings yun eh. Ganon kaganda si Facebook. O, di ba?
So, kung ang account mo dalawa, tapos pareho siyang monetize, kumikita, kahit pa senta-sentabo yan, magtutotal yan. Yan ang hindi nauunawaan ng ibang content creator at hindi yan pinapaliwanag ng ibang tutorial. Kasi, syempre, ang pagkaunawa ng ibang content creator, bawat tool. Hindi po.
Bawat tool monetize tayo, pero pagdating sa earnings, magtutotal yan. Halimbawa, ito ang profile ko. Lima o apat ang page ko. Sabihin na natin itong profile ko, pinaka main account, $5. $5 itong isang page ko. Isang page ko, $5. Halimbawa lang guys ha, kung marami ka account. $5, $5, $25. Lahat to, magtutotal to every 21 of the month kasi konektado, iisa lang ang connected. Okay? Pero kung iba-iba ang profile nito, ay hindi talaga yan magtutotal. Kung isa lang ang pinagkukuhanan niya ng profile. Okay guys? Sana maunawaan at maintindihan. Pwede ako mag-live mamaya guys pag mahaba ang oras ko.
Yun yun.
Kaya, iniisip nyo, ay, ang tagal ko naman makalikom ng $25. Hindi.
Ang style mo, kung konti lang, kumikita ka sa subscription, kumikita ka sa content monetization. Basta't mag-total yan every 21 of the month.
So, kung bank ang gamit mo, 100, pagka PayPal, $25.
Kakain muna ako, guys. Okay, sana maintindihan. At pwede kayo magtanong sa akin mamaya sa live.